Sumuko ka na! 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 Na!
Bakit?
Napapaligiran ka na! Na! Na!
Nino?
Nila!
<laughs> Ay nako, videographer, yan nga ang sigaw para kay Mr.
Na!
Harry Roque. Bakit nga ba hindi na lang magpakita, di ba?
Mm.
Nakakaloka talaga. Kasi balita ko, videographer, parang ibinasura ba ng Supreme Court yung sa amparo na yes, na inihain nga ng kampo ni Mr.
Yes. Sa writ of amparo. Mm.
Harry Roque. Pero ito, basahin niyo muna mga batang helmet.
Mm.
O di ba? Yan naman yung sinabi ng mga kongresista natin. Kung wala kang tinatago, bakit hindi na lang magpakita, lumabas, di ba, videographer?
Oo naman.
Nagpapasa nga siya ng mga documents para maging malinaw na.
Oo. Oo, wala namang mali, 'di ba?
Oo, eh, pati nila magpakita, di ba?
Wala namang nakatago dun.
Pero, eto nga, videographer, eto naman yung sabi ng Supreme Court.
The Supreme Court en banc, during its session today, October 1, 2024, acted on the following matters. In the case of Attorney Herminio Harry L. Roque Jr., represented by Bianca Jacinta R. Roque, versus the House of Representatives Quad Committee, Attorney Harry Roque seeks the writ of amparo, claiming that the House Quad Committee's contempt and detention orders threatened his rights to life, liberty, and security. He also asked the court to prohibit the Quad Committee from arresting him, requiring him to attend future hearings, and producing documents. The court denied Roque's prayer for the writ of amparo. It held that amparo is not the proper remedy against congressional contempt and detention orders. The scope of amparo is limited to extrajudicial killings and enforced disappearances, or threats thereof, not present in this case. The court directed the Quad Committee to comment on the petition for prohibition within 10 days from receipt of the court's resolution.
O, di ba? Pero nakapag-spokes hour! Si Mr. Harry Roque, ito panoorin nyo.
Magandang araw po sa inyong lahat, ha? Naku, ngayon po ay Martes na naman, kaya oras na naman ng Spox Hour. Well, unang-una po, no, nabalita ngayong araw na ito na yung petition ng aking anak para sa writ of amparo, certiorari at prohibition, yung writ for amparo ay nabasura daw ng Korte Suprema. Pero binigyan po ng 10 araw naman ang Kongreso para sagutin yung petition for certiorari at prohibition. Yung nagbabawal doon sa aking hinihiling na ipagbawal nga yung pagpapatuloy na investigasyon na sinasabi kong hindi na in aid of legislation at yung pagpoproduce ng mga dokumento na hinihingi sa akin.
Well, siyempre po, no, bilang isang abogado, bilang isang officer of the court, ginagalang ko po yung pagbabasura ng Korte Suprema sa writ of amparo. Bagamat, umaasa pa rin po kami na titignan pa rin ng hukuman yung merito doon naman sa aming petisyon ng certiorari at prohibition. Hindi po ako magkukomento sa merito, pero sasabihin ko lang ang pagkakaiba ng amparo at saka certiorari. Yung amparo po, bagong-bagong remedyo yan. Ang amparo po ay Spanish for to protect. At yan po talaga ay kinuha natin sa mga bansang Latin America kung saan lantaran yung problema ng patayan at mga enforced disappearances. So yung mga tao na merong banta sa kanilang seguridad, sa kanilang kalayaan at sa kanilang buhay, ay po pwedeng humingi ng writ of amparo o writ of protection. At kapag yan ay napagbigyan ng hukuman, ay magbibigay po ng proteksyon doon sa tao na humihingi ng ganyang remedyo. Ang certiorari, prohibition naman po, luma ng mga remedyo yan, talagang narariyan na po yan. At yung kaso na aking hinain laban dun sa impeachment ni Chief Justice Davide, ang kauna-unahang kaso kung saan sinabi ng hukuman na lahat ng mga mamamayan ay merong citizen standing para magdemanda kung sa tingin nila ay may mga linalabag na probisyon ng saligang batas ang kahit anong ahensya ng gobyerno. Yan yung citizen standing. At yung certiorari at prohibition po, yan ay tinatawag na extraordinary remedies. Ibig sabihin, bagamat merong mga kapangyarihan ang mga ahensyang gobyerno na ipinipigil ang kanilang ginagawa,
Nakakaloka lang talaga mga kabatang helmet, no? Bakit kasi hindi na lang magpakita kung wala naman talagang ano?
Uy, nagpapakita naman siya sa Spokes Hour.
Sa away! Bakit hindi na siya mag-spokes hour sa Congress, sa Quadcom, o, diba?
Congress. Ah, bigla siyang bumanat doon, ah.
Pero videographer, no?
Ah.
Ngayon, sa panahon na to, mga batang helmet, ang dami naglilipa ng mga scammer.
Ay, sina.
Ang dami naglilipa ng mga budol. Yung tipong pa-victim na parang sila pa ang ano, naagrabyado, no?
Ay, ay, yes, pa-victim.
Ang galing mambaliktad ng sitwasyon. Kaya nga,
May kilala kang ganon?
ay nako mga kabatang helmet, parang ngayon na talaga na-confirm na parang budol yata to, no?
Confirm.
Kaya nga, nakakaloka talaga yan, no? Kaya kayo mga kabatang helmet, maging matalino kayo. Huwag kayo basta-basta nagtitiwala. Kasi maraming mga feeling nice guy.
Oo. Oh, yes, he's a nice guy.
Pero hindi naman talaga, videographer.
Oh my God.
Ay nako, maraming maraming salamat muna kay Sir Boogie kasi nagkaroon kami ng ano, small talk, no?
Wow. Yeah.
About dyan sa budol na yan, nako.
Small talk, big talk, interesting talk.
Oh, pero, videographer, nakakainis lang dahil kapwa Pilipino mo,
Mm.
Bubudol sa'yo.
Scammer. Oo.
Oh, di ba?
At ang kapal ng mukha, videographer.
Ha? Kapal ba ng pestakil?
Ano,
Ramdam mo hanggang dito?
sabihin ko na ba rito para makaiwas na kayo sa kumpanya na yan?
Sino yan? Sino yan?
Oh, abangan nyo yan ha.
Sino yan?
Basta ito mga batang helmet. Nako, kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga ineepalat sinasawsawan namin ni videographer at ang ating comment of the day.
Magic.
<laughs> Magic. Sabi dito, galing po to kay Sir Custodio Harena. Good na good yan sila. Check na check! Sabi po ni Sir Custodio Harena, yan yung video natin kahapon about sa Chiki Bam Bam.
Ah.
Or Chiki Bam or Kiko Bam Bam na pala ngayon.
Ah.
So, ayan mga kabatang helmet.
Oo. Check na check.
Nakakaloka, may ganito na kagad ako magic.
Ah, magic.
Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!